Hindi talaga titigil itong si Betsy. Hindi kasi na-work ang una niyang plano, kaya naman gagawa siya ng pangalawang hakbang at pangalawang plano at sisiguraduhin niya na may makukuha siya. At sa pagkakataong ngayon, siya na nga ang mananalo. Agad niyang usisain ang kanyang mga nakita dito nga kay Aling Nora. Talaga namang pinamanmanan niya ito maging sa kanyang mga kamarites na kaibigan. Maging itong si Aling Susan dahil hindi ito nakamove on, mabuhat nga na sabunutan siya ni Aling Nora. Kaya gusto niyang malaman kung ano talaga ang tinatago nito.
At dahil nga sa hindi siya mapakali, talaga namang kinausap pa nga niya itong si Jenna. Ginawa niya ang lahat nang sa ganun ay magkaroon ng kaba itong si Jenna dito sa kanyang asawa. Pati umano niya na itong si Gerald ay may tinatago. Maaring may babae ito. Bakit ay kapag na may kausap siya sa telepono ay tela pabulong at ayaw ipa alam kung kausap niya ang nanay niya, dapat ay hindi ganoon na way. Dahil nung mga time din naman na kausap niya ang nanay niya, hindi naman siya ganoon makipag-usap. Kaya maaaring may tinatagong sikreto ang kanyang asawa. Hindi naman big deal kay Jenna ang mga bagay na iyon sapagkat may tiwala siya sa kanyang asawa. Batid din niyang may problema itong kinakaharap at gusto nito na siya lang ang gawa ng uh, solusyon at ayaw na niya na mangamba at uh, mag-alala pa ang kanyang asawang si Jenna. Kaya naiintindihan din niya ang kanyang asawa. Ngunit dahil sa ginawa nga ni Betsy ay magkakaroon na nga siya ng hinala at kutob, kaya ito'y aalamin na rin ni Jenna kung ano nga bang tinatagong nitong si Gerald. Samantala, nangamba nga si Gerald sa ginagawa nga nitong si Betsy. Alam niya kasi na pakialamera talaga to at hindi siya tatantanan. Kaya bago pa man maunahan nga siya ang magsalita nitong si Betsy ay kailangan sabihin na niya ang kanyang nililihim tungkol sa kanyang ama, na ang kanyang ama ang matagal nang hinahanap nga ng kanyang ama na ito nga'y uh, dati niyang kaibigan na nagloko sa kanya. Subalit, aksidente nga mapadpad nga si Jenna sa kinaroroonan at sa bahay nga nitong si Gerald kung saan magulanta nga si Jenna dahil makasalubong niya ang kapatid nga nitong si Gerald. Ito'y nagmamadali nga pauwi at gulat na gulat, lalong-lalo na nang makita nga niya na asawa ito ng kanyang kuya. Nabigla din siya sapagkat yun nga ay uh, bagong uh, pasok na trabahante sa loob ng kanilang hypermarket. Agad namang nakapagbigay ng babala ang kapatid nga nitong si Gerald. Subalit huli na nga ang lahat dahil bigla na nga lang uh, makarating na roon sa bahay nila itong si Jenna at magugulat sa kanyang masasaksihan. Dahil yun nga ang lalaki na nasa C C T V na sinasabi ng kanyang ama na matagal nang uh, may utang sa kanya ay naroon sa bahay nga nitong si Gerald. Nagulat siya sapagkat ipinaliwanag nga ni Gerald na ito ang bagay na gusto niyang sabihin at humahanap nga lang siya ng tiyempo. Gulat na gulat si Jenna. Medyo nagalit at nasaktan din itong si Jenna dahil matagal na pala nga alam ni Gerald ang totoo at hindi pa agad sinabi sa kanyang ama. Hindi rin niya alam kung paano nga nila ipapaliwanag. Nasabi na rin ni Gerald kung ano nga bang dahilan kung bakit itinago ng kanyang ama ang kanyang sarili at hindi man lang uh, nagpakita buhat nga na magkaroon siya ng utang ng kanyang ama. Samantala, dahil nga sa walang matibay na ebidensya na magpapatunay na may kasalanan talaga itong si Maki at siya talaga ang nagmudmud ng naturang tiket, ay muli siyang nakabalik sa naturang uh, hypermarket. Dito naman ay nakipagtalo pa siya sa kanyang kasamahan na kung sino man umano ang may kinalaman at uh, sa pagsasabotahe sa naturang ticket, maaring kakarmahin din siya at lilitaw din ang katotohanan. Nangamba ang kaharap niya dahil ito lang naman ang naglagay ng ticket sa kanyang bag sapagkat ito nga ay inutusan nga nitong si Betsy para lamang masiraan nga itong si Maki. Hindi na rin siya mapakali kaya naman siya ay nagsalita na rin sa katotohanan at sinabi niya dahil uh, wala na rin siyang mapapala dito kay Betsy. Humihingi man siya ng tulong subalit hindi siya pinapansin at napapahamak na rin siya. Maigi na rin magsalita siya para malantad at nagbabaka sakali din siya na makakatulong ito nang sa ganun uh, masolve ang kanyang problema. Nakaisip nga siya ng solusyon. Agad niyang kinausap itong si Jenna at ang gusto niyang mangyari ay huwag ipaalam sa lahat kung sino siya. Nang sa ganun ay uh, maproteksyonan ang kanyang sarili laban na rin kay Betsy dahil alam nito na hindi siya tantanan nitong si Betsy. Nagawa lang umano niya ang bagay na iyon sapagkat nangangailangan siya ng malaking halaga sapagkat nasa ospital nga ang kanyang anak at kailangan nga ng pinansyal na suporta at wala na siyang ibang option.